Palabasin natin mga kabraso. Ayan. Ito yung babae. Ay hayaan lang natin dyan. Ayan. Malaki na rin. Ayan yung babae oh. Sobrang taba. Di natin gagalawin. Palabasin lang natin yung lalaki. Magandang hapon mga kabraso. Ayan. <coughs> 2:50 po ng hapon. Kumusta po kayong lahat dyan? Dito na tayo sa spot mga kabraso. Naglakad lang tayo dito lang to sa malapit. Kasi kibas na, hindi tayo pwedeng bangka. Ayun mga kabraso dito. May mga bakas dito. Ayan. May target tayo. Bago lang yung mga bakas oh. Ngayon lang kasi humibas. Kahihibas lang mga kabraso. Hindi pa nga malaki yung hibas. Diyan pa lang sa baba. Mga bago yung bakas dito. Sana lang madali natin to. Dami rin yung ano niya. Mga bakas kung saan saan lang. Paikot-ikot din. Buti lang at hindi tumuloy yung ulan mga kabraso. Malaki na ito mga kabraso. Dalawang bisis nagpahinga dito. Ayan yung isa. Ito yung bago-bago. Ayan. Diyan. Ayan pa yung mga bakas. Yan yung mga bakas sa paligid. Bagong pinagpahingahan yan mga kabraso. Sana lang matuntun natin dito. Ay mga kabraso. Andun sa likod mga kabraso, bagong-bago. Bagong-bago yung <laughs> ano niya doon. Ayan oh, yung mga bakas niya. Ayan. Parang dalawang klase yung bakas mga kabraso. Pero ayun, nakita ko na. Andun sa kabila. Oh, thank you Lord. Ay, thank you, thank you. Ito yung mga bago niyang bakas din. Ikot lang. Napakalaking alimango mga kabraso. Ayun oh.
Pati dito nagpahinga mga kabraso. Talagang maano na siya dito oh. Ayan oh. Yan, tadtad ng bakas niya. Galing na ako dun. Dun tayo umikot pa ganun. Dito pala siya sa area to palipat-lipat. Ayan, tadtad na ng bakas. Ayan siya oh, napakalaking alimango. Parang dalawa. Dalawa nga mga kabraso. Dalawa siya. Oh, ayan oh, umangat dyan. Tapos dito lumipat. Ayan yung babae. Ito yung babae. Yan. Kaya pala dalawang klase yung bakas. Oh, napakalaking alimango. Laki ng ano niya oh. Sipit. Palabasin natin mga kabraso. Ayan. Ito yung babae. Ay hayaan lang natin dyan. Ayan. Malaki na rin. Ayan yung babae oh. Sobrang taba. Di natin gagalawin. Palabasin lang natin yung lalaki. Oh, grabing sipit yan oh. Mahigit 1 kilo ito mga kabraso. Yung klase nito. Ito lang natin sa walang sagabal yung pagtali. Aray. Oras natin, time check. Alas 3:15. Ayan, ay naitali na natin mga kabraso. Ayan, sobrang laki oh. Napaka-season. Yan po yung babae. Yan. Oh, kuhanan na natin. Baka ma-rejectan pa yan. Ayan, sure ball na magbubuntis ba? Kasi yan, may kasamang lalaki. Balik sa atin yan, marami. Di man mapunta dito, di man dito mga anak sa ibang lugar. Eh, siyempre, pag ganun-ganun lang yung ano niyan sa mga lugar natin. Tayo pa rin yung makikinabang. Ayan, hunting ulit. Sana lang makadagdag pa mga kabraso. May mga bakas dito mga kabraso. Ayan oh. Yan.
Good size na rin to. Pero bago ko napansin tong mga bakas mga kabraso, doon ako nakatingin sa bahaging yon. Ayan. Dito tayo dumaan yan. Diyan pa lang sa ano, di kalayuan dito nakuha natin yung alimango natin. May napansin akong gumalaw doon. Gumalaw yung putik. <laughs> Kasi maingay tayo ditong dumadaan yung ano natin bota. Gumalaw yung putik. Yan, yan. Yan. Alimango yan mga kabraso. Kasi papunta rin dito yung mga bakas oh. Ayan. Yan mga kabraso. Oh. Yan. Yan pa. Yan. Bakas. Alimango nga ito mga kabraso. Ayan oh. Naku. Napakaganda ng pagkalubog. Gumagalaw-galaw yung ano niya, yung itong nakaambok na potek nung naglalakad tayo. Ibig sabihin, hindi pa mahimbing yung pagkatulog niya. Ayos. Thank you Lord. Lalaki din ito. Sana lang dalawa yung sipit mga kabraso. Oops. Kalawitin natin. Ay malaki. Malaki din mga kabraso. Parang lumabo camera. Ayos. Dalawa yung sipit mga kabraso. Ayos. Oh, thank you, thank you Lord. Oops. Wag. Bawal maanuhan. Naku, huwag mong bitawan mo yan. Ay. Yan. Oops. Wag. Sisipit niya. <clears throat> Labas ko muna mga kabraso. Thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Time check ulit. 3:31. Ayan, saglit pa lang tayo.
Itali na natin yung pangalawa mga kabraso. Ayan, napansin ko, yung daliri niya. Good size, ganun din, pulang-pula. Season na season. <laughs> Halos magkasing kulay lang sila. Ayan mga kabraso, hunting ulit. Sana lang makadagdag pa. Ay, thank you Lord. Tumawid na tayo mga kabraso. Ayan yung sapa oh. Doon tayo. Dito mga kabraso, may mga bakas agad dito. Ayan. Hindi gaano kabago. Kahapon siguro to. Hindi rin luma talaga. Kahapon siguro. Sana lang andito pa to sa areang to. Punta lang tayo dito sa taas. Ditong banda. Dito lang yung medyo kumukumpul yung bakawan. Ilang beses na rin tayo nakakuha dito mga kabraso. Kukunti lang din yung bakawan dito. Wala siyang maraming bakas mga kabraso. Parang nag-ikot lang din siguro. Walang mga bakas dito sa taas. Mga kabraso, saktong alas 4 po. Dito, natanaw na natin sa pinakailalim. Parang nagbutas siya, pero ano lang, pahingahan. Ayan o yung mga bakas niya. Ayan. Ayan. Sa paligid. Sinundan ko lang, may nakita tayong bakas banda rito. Tumawid na naman tayo sa maliit na sapa lang. Ayan, nasa pinakagitna. Medyo mahirap, malaking alimango. Ayan o, dami niyang bakas mga kabraso. Yan. Ayun, ayun siya, yun, sa gitna. Napakalapad ng katawan. Hinala ko ay babae, pero ito mga kabraso ay napakalaking babae nito. Ay mahigit siguro kalahati. Ayan. Mahigit kalahating kilo. Napakalapad. Ito ay talagang dadalhin ko na ito mga kabraso. Laki na talaga ito. Yan o yung mga bakas niya. Parang saan na lalaki.
Magpipesto. Dito. Dito na lang mga kabraso. Mas masukal doon. Mahirap. Papunta dito na lang yung pagpalabas natin. Nilabas din natin mga kabraso. Ay, pawis na pawis. Uy, mahirapan. Talagang todo ingat lang kasi masilan pag babae. Sobrang lapad na ng katawan din. Yan o. Tsaka napakataba. Malaki. Ay, ayan. Tali na natin mga kabraso. Ay, nakaw, sana lang makadagdag pa. Ayan. Bali pa, ano na tayo niyan. Papunta tayo dun sa may boarding house. Silipin natin. Okay, nandito na tayo mga kabraso sa boarding house. Ito, nasa puno ng lipata. Kung maalala nyo sa mga ibang episode, ilang beses na rin natin nakuhaan ito mga kabraso. Parang may bakas. Di masyadong halata pero yan yung mga bakas. Nagtesting rin ditong magbutas ah. Nasa likod yung ano nito. Exit. Talagang malayo dito. <clears throat> Na ano na dito mga kabraso. Dito sa kabila. Mara din na ano, yung tamuso. Parang binago mga kabraso. Ayun. Ay. Ayun. Ayun. Alimango mga kabraso. Binago yung ano ng butas. Pero dalawa yung inano ko dati, doon talaga nakapisto.
Ayan na. Gumagalaw na. Ayan na. Maakyat na. Oo, parang bulik. Parang bulik mga kabraso. Parang bulik na hindi pa kalakihan. Bulik nga ito. Bulik nga mga kabraso. Ay, science. Ano ba? Alanganin. Bakla. Bakla siguro mga kabraso. Oh. Yung katawan pang lalaki, pero pati yung sipit. Pero yung ano niya, apron niya, alanganin din. Baka may kasama ito kay bakla rin. Bulik yun mga kabraso. Binago. Binago niya. Pumutol mga kabraso yung isang sipit noong tinatali natin. Yan o, bulik siya. Pumutol yung isang sipit kaya inano ko ng dalawa. Baka madisgrasya pa yung iba nating alimango doon pag pinasok natin. Baka sipitin niya. Nakatali na siya. Ayan o. Nakatali ko na. Biglang umano. Talagang napakasensitibo. Napakataba nito. Babae nga pala mga kabraso. <laughs> Kamali tayo ng bakla-bakla. Napakataba. Sobrang tigas oh. Dalhin na natin. Talagang dadalhin naman talaga natin to. Oh. Na ano lang. Ay, thank you Lord. Uwi na tayo niyan mga kabraso. Ayan, naayos ko na rin yung natakpan na natin. Lumabas na tayo mga kabraso. Dito tayo sa kabila. Dito tayo una naghunting. Ganon. Doon. Dito. Tapos tawid dito. Kabila. Ayan. Ano na, alas 5 na. Uwi na tayo niyan. Ito tawid na naman. Medyo malalim dito. Dito tayo nangangapa ng hipon mga kabraso. Maraming hipon dito. Ngayon hindi ba season, pero may paisa-isang hipon yan. Minsan sugpo. Nakakakap ako dito ng malalaking sugpo. Tsaka hito. Mga hito na yan. Yan. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso.
Medyo malapad din pala yung hibas.